Magandang buhay mga kwentuhan.
Magandang buhay mga kakwentuhan. Ako nga pala si Jojo Laguda.
At ako naman si Kuya Bata.
At syempre, dito na naman tayo sa pangalawang araw ng ating paglalakbay dito sa Metro Manila. Bibisitahin natin yung mga makasaysayang simbahan dito sa Pilipinas.
Oo naman. Kaya nga nandito tayo ngayon sa Quiapo.
Ah, dito ba tayo ngayon sa Quiapo?
Oo.
Teka, speaking of Quiapo, subaybayan ko yung ganon. Alam mo ba yung palabas na yon?
Ano yun?
Yung palabas ng Batang Quiapo.
Ah, oo. Speaking of Batang Quiapo, alam niyo ba na si Direk Coco Martin eh, isa sa mga panatiko ng Poong Nazareno dito sa Basilica ng Quiapo.
Aba, ganun ba?
At alam mo kung bakit tayo nandito ngayon?
Bakit?
Dahil hindi lang ang Basilica ng Quiapo ang nag-iisang simbahan ng makasaysayan. Meron pa isang simbahan ng makasaysayan sa Quiapo.
Meron pang isa.
Alam mo kung ano yun?
Ano yon?
Ito, ang simbahang gawa sa bakal.
Aba, matibay.
Ang Basilica Minor de San Sebastian.
Teka lang. Kahapon may kasama tayo, di ba?
Oh.
Dapat may kasama din tayo ngayon.
Eh, syempre meron.
Meron ba?
Meron din tayo na nakasama.
Bigatin ba yan?
Hindi lang bigatin. Mabigat na mabigat.
Aba! Kakaiba yun ah.
Eh, syempre.
Sino ba yan?
Walang iba kundi si Duday.
Duday! Si Duday kasama natin.
Duday.
Hello! Hello mga kakwentuhan! Magandang umaga po sa inyo. Kuya Bata, kamusta ka na, Jo?
Batang-bata pa rin.
Uy.
Ako, lalong bumabata.
Uy, balita ako, nililibot niyo yung mga simbahan sa Metro Manila.
Oo, siyempre para ibahagi natin yung ano, mga makasaysayang simbahan.
Oh, balita ako na Santo Domingo Church kayo kahapon.
Kahapon, kasama pa nga namin si Bebang eh, di ba?
Oh.
Oo.
Alam niyo ba, trivia lang, sa Santo Domingo Church, doon ibinuo lang si FPJ ang The King.
Aba!
Oo, totoo yun. Bata pa ako, napanood ko na yan. Nakakalimutan ko na talaga.
Alam mo bang ang daming tao noon, nung doon siya nakaburol.
Idol ko yan eh.
Halos parang weave yung mga tao sa dami ng tao.
Siksikan pala yun.
Yes, alam ko yan. Dahil alam niyo ba, si FPJ malapit sa amin sa Bagong Baryo. Oo, naglalakad lang yan magmula kanto hanggang sa amin kasi si Berting Labra, yung kanang kamay niya, taga dun sa amin yon. Kaya madalas namin makita si FPJ,
Kaya pala eh.
Kaya pala, artistahin ka eh.
idol talaga namin yan. Yes, talaga naman, di ba?
Ay, di ba? Talaga.
O di tayo ngayon na magkakasama.
Oo.
Oo.
O paano mga kwentuhan? Samahan niyo kami, pasukin natin San Sebastian.
Tara!
Yan mga Nandito na po tayo sa loob ng San Sebastian Church or Basilica
Basta Minor
Minor.
Manor ni San Sebastian.
de San Sebastian.
Ayan. Kung makikita niyo po, Kuya Bata, Jojo, mga kakwentuhan, makikita niyo po ba yung loob ng simbahan na ito? Pansinin niyo po yung bintana. Gawa po lahat yan sa metal, gawa lahat yan sa bakal. Pati yung poste na yan, itaas na yan, bawat haligi nito, maging itong pintuan na to, gawa sa bakal to.
Napakatibay, no?
At kung mapapansin niyo rin po, yung harap ng altar, ginagawa po ngayon yan.
Iba.
Hindi po yan yung talagang original na altar.
Ay, ganun ba?
Ginagawa po ngayon yan.
Nire-renovate.
Opo, nire-renovate po ngayon yan. Kaya talagang napakatibay ng simbahan na ito.
Bakal.
Oo. Alam niyo po ba kung sino gumawa ng simbahan na ito?
Kaya alam ni Jojo yan.
Sino?
Si Genaro Palacios.
Noong 1891.
Wow, galing naman. Ayan. At alam niyo ba, meron tatlong reason bakit puro
Galing mo ah.
Bakit?
bakal ang ginawa nilang simbahan na ito.
Bakit nga ba?
Bakit? Dahil ito ay ginawa sa Pilipinas, unang-una, dahil alam mo naman sa Pilipinas, laging naglilindol, may earthquake.
Oo nga.
So, ano po yan? Panlaban po yan sa earthquake dahil puro bakal.
Ah, kaya naman pala napakatibay talaga.
Handa sila.
Yes. Pangalawa, kaya puro bakal naman yan dahil daw parating nagkakasunog dito sa atin sa Pilipinas.
Aba, hindi masusunog ang bakal.
So, yes, hindi rin niya masusunog, hindi tatablan yan. At pangatlo, ginawa nila dahil hindi aanayin. Di ba?
Oo nga, no.
Hindi anayin to, hindi
Napakautak nila.
Talaga mga arkitekto.
kagaya ng mga kahoy, inaanay siya.
Napakagaling si Genaro Palacios, no?
Di ba? Yes, kaya tignan nyo, ang ganda-ganda, maging sa labas, tignan mo, puro bakal talaga yan, wala kang makikita.
Kakaiba nga, parang panahon ni Harry Potter eh.
Correct, di ba? Ang ganda, di ba?
Oo, para sa panahon ni Harry Potter.
Tara. Tara.
Ang lawak ng imahinasyon nito.
Magnilay muna tayo.
Ano?
Tara.
Duday, para saan ba itong mga to?
Yung mga yan, yun yung tinatawag na confession room.
Ah, dyan nangungumpisal yung mga ano.
Yes, di ba tayong mga Katoliko, pagka nakakagawa tayo ng kasalanan, lumalapit tayo sa mga pare, nangungumpisal tayo. Dito nangungumpisal para naman, yes, yan yun.
Ito pala yun.
Yan yung tinatawag nilang confession room.
Ano pa makikita natin dito?
Tingnan natin doon.
Tara. Ang dami nilang confession room, no?
Alam nyo ba mga kakwentuhan, na sobrang solid ang pagkakagawa sa simbahan na to dahil mula poste, bakal. Hanggang sa bubong, bakal yan. Mga dingding, bakal lahat yan. Talagang napakatibay ng simbahan na ito, mga kakwentuhan.
Tama.
Teka lang, Duday, may napapansin lang ako.
Kung ano yun?
Bakit yung mga imahe eh, nakatalukbong ng telang violet?
Ah, ganito kasi yan. Pag mahal na araw, lahat ng mga simbahan ng Katoliko, talagang tinutulukbungan nila ng violet. Kasi mahal na araw nga yan. Bubuksan lang yan o tatanggalin yan sa pagkabuhay.
Ah,
Linggo ng pagkabuhay. Yun yung merong sinasabi silang salubong.
oo.
Ah, oo, salubong.
Magsasalubong si Maria at si Jesus.
Yun pala yun.
Yun yun. Kaya napapansin mo, kahit saan ka pumasok sa simbahan sa Metro Manila, ang Roman Catholic, pagka na, yes, lahat talaga yan.
Lahat pala.
Kaya pala kahapon, ganun din, no?
Ganon din ba ako?
Napansin ko lang. Tara, ano pang meron dito?
Tingnan natin. Parang ang dilim na.
Ano ba makikita natin dito, Duday?
Tignan natin kung ano pa makikita natin dito. Ito, wala na dito. Ay, ito.
Ah, ito pala yung
Yung may ginagawa.
ano ko sa buhay.
So, makikita nyo, bakal din yun na yun, di ba?
Ay, ginagawa.
Oh, ginagawa siya. So, bakal din ngayon ang ilalagay nila sa altar. Ito, alam na natin kung sino to, kung ano sabi.
Alam mo, Kuya Bata, Duday, may napansin na ako sa social media. May nabasa kasi ako doon na itong simbahan na to, parang may gustong ipasara ito dahil sa kalumaan.
Ay, huwag naman siguro.
Tama po ba yun?
Hindi naman dapat kasi, tingnan mo naman, napakaganda ng simbahan natin.
Oo nga.
At saka parte na ito ng history natin, di ba,
Oo nga.
Oo, hindi lang yun.
Kuya Bata?
Oo naman. Kasama to sa kasaysayan ng Pilipinas.
Correct.
Imbis na ipasara, siguro, mas maganda i-renovate na lang.
At least hindi nawawala yung ano, di ba?
Correct. Oo. Palagay ko hindi naman siguro, hindi papayagan na ng gobyerno na ipasara.
Ang gobyerno.
Sana nga.
Lalo pa't nandito sa Quiapo, malapit, di ba?
Mm.
Parang basilica, ano lang, lugar ng Manila, Quiapo.
Kaya nga eh.
Saka hindi yan, kasi malaki na ang history na itong simbahan na to.
Oo nga.
Tara.
Tara.
Hmm?
Ano bang tawag dito? Madalas ko makita to eh.
Ah, Kuya Bata, Jojo, ang tawag dito, karosa.
Yung karosa.
Yes.
Naalala ko na, karosa.
Pag nagpuprosesyon, dito nilalagay yung mga imahe.
Yun pala yung purpose nito.
Yung Mama Mary, Nazareno. Tapos ito, madali lang itong gamitin kasi ginagamitan nila ng generator.
Ah, generator.
Para pag inabot ng gabi, may mga ilaw. Nakikita nila, lagyan nila ng ilaw yan.
Kaya pala may mga wirings.
Yes. Yan. Lahat yan ginagamit yan pag nagpuprosesyon.
Diba?
Galing.
Tara, daming alam nito, no? Buti na lang sumama ka talaga sa amin ngayon.
Buti na lang talaga.
Dadagdagan yung kaalaman namin, Duday. Duday, maraming maraming salamat. Ang dami namin nalaman.
Ay, oh, Kuya Bata.
O kaya Bata, Duday, sana naman tayo kasunod nating puntahan.
Magandang hapon,
Magandang
Magandang hapon, mga
mga kakwentuhan!
hapon mga kakwentuhan!
kakwentuhan.
Nandito tayo ngayon sa Las Piñas, kung saan makikita natin ang isa sa mga kasaysayan ng simbahan ng Pilipinas.
Aba!
Yes, nandito nga tayo ngayon sa southern part ng Manila. At ito ang simbahan ng...
Las Piñas!
Alam nyo ba mga kakwentuhan, ang simbahang ito itinatayo ng pagitan ng 1797 to 1819 year.
Tagal na!
Oo, ngunit ito nawasak ng lindol
Tagal na pala nito.
Nawa.
noong taong 1880. Pero hindi nila pinatagal. Tinayo nilang muli ito ng year 1883. Kaya kita nyo naman, matibay pa din, di ba?
Oo nga, no.
Oo.
Kaya pala ganun katibay.
Yes.
Kaya ako, exciting ako kung anong meron dyan. Masaksihan natin kung anong kaganapan dyan sa loob ngayon.
Tara, tignan natin.
Tara!
Kaya mga kwentuhan, pasukin natin ang simbahan ng Las Piñas.
Tara na! Yes!
O, nandito na tayo sa loob ng simbahan. Saan makikita natin yung mga istruktura. Medyo kakaiba. Nahanap ko yung kawayan. Yan yung altar nila. Kung napapansin niyo, nasa likuran ko yung sikat na sikat na bamboo organ dito sa Las Piñas. Kasi nung panahon dati, yan yung ginagamit na pantugtog, yung bamboo organ na yan.
Nakaka-excite, mga kakwentuhan. Ngayon ko lang nakita ito. Nakikita ko lang siya sa TV, pag sa mga balita, nakikita ko lang siya. Pero ngayon nakita ko na siya, iba no? Iba yung feeling, yes.
Kakaiba yung mga designs, di ba? Ganda ng mga designs.
Inaano ko, paano yung tumutugtog? Yung pala, ito yung string niya, tapos may tumutugtog sa loob, sa likod.
Kaya nga, nung bata pa ako, sa libro ko lang ito nakikita eh.
Oo.
Ngayon, kita ko na, nahawakan ko pa.
Nakaka-excite siya na, ewan ko, hindi ko imagine, sa pamamagitan lang niya, nakakatugtog. Sa bamboo lang.
Diba? Talaga Pilipino, mahuhusay yan eh.
Diba? Oo nga.
Tataba ang utak talaga ng Pinoy, no?
Napakagaling mga kakwentuhan. Sana mapuntahan niyo itong simbahan na to para ma-experience niyo rin yung experience namin na nakita namin itong bamboo organ na to.
For the first time of my life.
Yes.
For the first time.
Diba?
O, di ba? Nahawaan ko ng malapitan. Isa sa mga makasaysayan sa bamboo organ. Bata pa ako, elementary pa lang ako. Nababasa ko na sa libro. Eh ngayon, kitang-kita ko na. Katabi ko pa.
Nakita niyo siya mga... So, wala ba kayo napapansin?
Ay, napansin ko na nga eh.
Tignan mo yung ceiling nila, oh.
Kaya nga kanina ko pa sinisilay-silayan yan.
Made of bamboo din. Diba? Nakaka-excite. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang bamboo.
Kakaiba kasi eh. Isa pa yan.
1976, the first bamboo organ festival. Ayun, no? 1976, ito, 1977. O, di ba? Ito naman, 1978, bata pa ako niyan.
Isipin mo, hanggang 8%.
Mga kakwentuhan, nakita namin yung ng actual yung bamboo organ dito sa Las Piñas. Sibat muna kami, may pupuntahan pa kami iba eh. Puro makasaysayan. Parang pakiramdam ko, libro na ako ah. Nagiging libro yung utak ko ah, punong-puno na ng kasaysayan.
Ganda ng bill na to, no? Ito, kung yung mapapansin nyo, oh, year 1820. Ibig sabihin, itong bell na to, bell na talaga nila to bago pa mawasak ang church na ito.
Tagal na pala nito.
Kasi nawasak ang church na ito, year 1880 eh. Di ba?
Tagal na pala, no?
Ah, oo.
Ibig sabihin na, ang tagal na nito.
I-preserve nila to.
Oo, na-preserve nila to.
1980, bata pa ako nun.
Oo, talagang makasaysayan din sa simbahang ito, itong bell na.
Oo.
Tapos na po natin bisitahin ang Las Piñas Church, lalo na yung pinakamaganda nilang bamboo organ. Nakita niyo naman ang ganda-ganda ng simbahan na ito. Ang daming kasaysayan ata siguro itong simbahan na ito.
Oh, ano pa hinihintay nyo?
Tara!
Tara.
Tara na!
Let's go na!
Ngayon, nandito naman po tayo sa San Pedro Laguna.
Yes.
Ito ay Santo Sepulchre Shrine na kung tawagin ay Landayan Church.
Yes, oo. Sa kasalukuyan po, nagsisimula na magbasbas ng mga palaspas, kaya makikipagbasbas na rin kami ng palaspas. Tara, samahan niyo kami.
Pero teka lang.
Tara na.
Mamaya pupunta natin yung sikat na sikat na burol.
Ay, ganun ba?
Dinadayo ng mga deboto, si Lolo Uweng. Mamaya punta natin.
Ay, si Lolo Oweng, o nga pala.
Pala.
O ano?
Tara.
Tara na.
Tara nyo. Kwentuhan, tapos na kami magpalaspas. Ngayon naman pupunta na po tayo sa balon ni Lolo Uweng. Tara.
Mga kakwentuhan, nandito na po tayo ngayon sa balon ni Lolo Uweng.
Yes po.
Dito po, pwede tayong mag-wish na kung ano man yung mga kailingan natin. Di ba?
Oo, at the same time, ayon po sa mga namamahala dito, pwede daw po natin inumin yung tubig na ito.
Tama, tama.
Ito po ay ginagamit nilang inumin, pampaligo siguro. Makikita niyo po, meron po diyang may namamanata na. Nagsisimula na sila mamanata. Kung nakikita niyo yung mga pinapalo-palo dito, nagsisimula sila rito para magbuhos ng tubig.
Teka lang kuya, pagbuhos na natin ito. Yan, yan. Yan. Opo. Ano ba yung tubig? Ganda, ganda.
Nakausap din po namin si Kuya, yung namamahala sa balon. Napag-alaman po namin na yung tubig na yan ay nakakarating pala sa ibang bansa.
At hindi lang yun. Hindi lang yun kasi marami pong naniniwala na ang tubig na yan nakakapagpagaling. Kung kaya naman iniinom pa yan, di ba, pinapampaligo, ginagamot sa mga karamdaman.
Oo.
Kaya naniniwala rin po ako na totoo po yung mga yan.
Ako na-amaze talaga ako dun sa sinabi ni Kuya, ha. Isipin mo, yung mga deboto dyan, dinadala pa sa ibang bansa. Di ba?
Kaya nga hindi ko na po pinalampas yung pagkakataon. Naghilamos rin po ako, pati nga po ito, binasa ko na.
Uy, binasa mo nga dito eh.
Siyempre eh. Minsan lang tayo pumunta rito, kaya sulitin na natin, di ba? Ang layo eh, layo ng biyahe natin. Gumagabi na, tapos na yung palaspas. Nakapagpabinti din na kami sa balon ni Lolo Uweng. Yun, galing kami sa balon ni Lolo Uweng. Ngayon, kailangan magpasalamat kay Duday, bisita namin yan eh.
Thank you, Duday!
Salamat din sa inyo. Marami rin ako natutunan sa inyo. At sa inyo mga kwentuhan, maraming salamat po.
At syempre, mga kakwentuhan, dito nagtatapos ang ating paglalakbay pamamasyal sa mga simbahan. Syempre, ako si Jojo Lagudas.
Ayun, ako naman po si Kuya Bata. Sana po ay marami kayong napulot na aral sa aming paglalakbay sa iba't ibang bahagi ng simbahan dito sa Pilipinas.
Oh,
O, muli, sana magsama-sama tayo sa mga susunod pa naming episode dito sa Kwentuhan.
kwentuhan!
Bye-bye!
Bye!
Alam ba yung kwento kaya, no?
Kanino?
Doon?
Yung sawan?
Oo.
Oo, edi kwentuhan.